Yan mga loves, dumating ang aking kapatid, yung naglaot. Titingnan natin kung maraming huli na ayun mga loves. Oh. Namimili sila dun. So titingnan natin kung marami silang huli at manghihingi na rin tayo ng pangulam mga loves. Ano, madami? Naandyan pa nga kayo eh. Ayaw nyo lang mamigay ah. Sumunod naman itong aking mga aso. Ayan oh. Naku po, talaga. Ayan mga loves, malapit na tayo. But ito namang aking mga aso oh. Oh, talaga naman, sinamahan pa ako dito sa... <laughs> Maghilo muna kayo dito.
Yan. Ito, love.
<laughs> Maghilo muna kayo dito, hype man kayo. Mamaya! Ayan ako dadaan at medyo ano.
Dito ko sa may kita ko sila, Roy. Tingnan nyo.
Ay mga
Oh, ayan.
Fresh na fresh.
Mag-hi muna kayo dito sa aking vlog.
Hi!
Umay ka rin para maraming blower.
Flower.
<laughs> Ayan oh, sigurado na naman po tayo nito.
Blower.
May bakaw.
Saan? Sa Bakaw.
<laughs> Yun lang.
Ang
Patay tayo.
Kapitana, sa'yo ba yan?
Yung si Kapitana.
<laughs>
Galing ah.
Oh, ang dami na naman po nilang huli, oh.
Kita ko din sa
Ay mga love.
Alam na, matik na yan mga labs.
May ulam na naman yan.
May ulam na naman yan mga labs. Ginalingan nyo ah.
Ito nga eh, maliit.
Eh, sila na po, boy.
Ay, nasa na?
Ay, no?
Ay, mga
Ay,
Kaway muna kay
tulog, mga
Buboy, mag-hi ka muna dito.
Utat, hindi mo mo hindi!
Boy!
Buboy!
Boy, kaway ka muna.
Mga viewers, narito po ang alatan!
<laughs> Oh, alat.
Grabe ba kung mga latang?
ay, mga
Wow! Oh, kita nyo ang dami.
Titay.
Pakibukod na nung malalaki.
Eh, kala ko butiti.
Ito na, binukod na yun para sa'yo.
Oh, <laughs> sa Manila.
Sa banyera.
Dami na naman po.
Ang galing mong maganda ng ano.
Oh. Bili na po kayo bisogo. Magkano kilo ng bisogo?
Ay ko!
Yung malalaki, two sixty.
O, yung malalaki daw po, two sixty.
Ang mahal naman, dapat nga, Pasko naman na ngayon.
<laughs>
Grabe, gusto ko yan.
Ang small, one fifty.
Ang small daw po ay one fifty.
two hundred ang
two
Kaya kuha na po
medium.
hundred daw ang medium.
kayo.
May medium pa pala.
Mm.
Medyo pa.
Ayun. Order na lang po kayo dito kay Kapitana.
Ito po yung ano, ito po yung ano niya, tripa.
O, ayan.
Pintana Guarin.
<laughs> O, ayan lamang po.
Ano?
Ang dami na naman po nilang huli, oh.